Noong Disyembre twenty-six, twenty twenty-three, dalawang mandirigma ang nagharap sa Ariake Arena sa Tokyo, Japan para sa isang makasaysayang sagupaan. Sa isang panig, naroon ang Marlon Nightmare Tapales, ang matapang na Pilipinong mandirigma, may hawak ng W B A at I B F Super Bantamweight titles at kilala sa kanyang tapang, tibay at agresibong estilo. Sa kabila naman, nakatayo ang walang kapantay na monster ng Japan, Naoya Inoue, isang pambihirang knockout artist na tangan ng W B C at W B O titles at nais pang idagdag ang pagiging undisputed champion sa pangalawang weight division.
He has that
Sa pagpasok ng round two, si Tapales ay nagpakita ng mas agresibong
He's he,
to disrupt punches coming towards the head.
see how he
He always puts on a show, and he's doing that tonight at the Ariake Arena.
kaiwas sa mga malalakas na suntok ni Naoya Inoue, partikular na ahang makipagsabayan sa isang kalibre tulad ni Inoue.
Tapales would be aggressive. That that would Inoue, the third was the most.
got caught though, but mm, nice shot for Tapales.
Sa mga rounds five hanggang nine, naging epektibo si Marlon Talino sa loob ng ring, nagagamit na ni Inoue ang kanyang sandata, may lakas, bilis at liksi. twenty twenty-four, hinarap niya si Natapong Jankaew sa Midas Hotel and Casino sa Pasay City, Pilipinas, sa isang laban para sa bakanteng W B C Asian Continental Super Bantamweight title. Sa unang round pa lamang, ipinakita ni Tapales ang kanyang kahusayan at lakas. Tatlong beses niyang pinabagsak si Jankaew na nagresulta sa isang technical knockout sa pangalawang minuto ng unang round. Dahil dito, nakuha ni Tapales ang bakanteng W B C Asian Continental Super Bantamweight title at muling napatunayan ang kanyang status bilang isang world-class na boksingero. Ang mabilisang tagumpay na ito ay nagbigay daan para kay Tapales na magpatuloy sa kanyang layuning maging world champion muli. Ipinahayag niya sa kanyang social media na masaya siya sa pagkapanalong ito at patuloy siyang magsusumikap upang makamit muli ang pagiging world champion.
Connected for Marlon Tapales.
Huge chopping right hook up top.
Overhand right.
Marlon.
Did connect for Tapales.
Sensing blood in the water, Marlon Tapales moves forward, but Jankaew is unfazed.
Straight did connect for the nightmare, Marlon Tapales.
Certainly, he keeps Jankaew.
Oh, that left again.
Oh!
Send the Jankaew to the canvas for the second time. On the perfectly timed, perfectly timed counter left for Marlon Tapales.
Beautiful left. Is has recovered, yeah.
fifty-five seconds of round number one.
But Marlon is set to keep him down. Another left hand for Marlon Tapales.
Oh, a first round.
An emphatic first round.